Hi mga idol, good morning, good morning. Justin Sison TV nga pala po. Yan. Nagbabalik dito sa Red Resident, sa building na aming ginagawa. Yan, nandito po ako sa rooftop, 31 floor. Shout out nga pala po sa nagpapa-shout out si Boss Dex. Yan. Saka good morning, good morning ulit kay Boss, si Idol Romeo Katakutan. Yan. Magandang magandang umaga. Pag nandito ka sa taas, kitang kita lahat mga bahay hanggang doon sa Manila Bay, yung mga tinatambakan nila doon, kitang kita dito. Ang ginagawa namin dito ngayon mga idol ay nag-erection kami. Doon yung mga kasama ko. Yan, kahit may nararamdaman pa ay kailangan na magtrabaho dahil kailangan na talaga. Walang pang budget. Yan. Umulan nga pala po kagabi, ang lakas. Yan. Sana po yung di pa nakapag-subscribe sa akin at sa Facebook page ko, Justin Sison TV, mag-subscribe na kayo at mag-follow. Maraming maraming salamat mga idol.